Posible nga ba na pumirmi lang yung kambing sa isang lugar at hindi sila lumalayo kapag nagpastol ka? Ayan, di ba browser sila? So talagang iikot ng iikot yan. Ngayon, ang diskarte ko ay kung gusto ko na hindi sila paalisin sa isang lugar lang na ganito, eh tatalasin ko yung mga damo o yung mga halamang damo na matataas. Tapos ibubunton ko lang sa isang lugar. Ayan. Sa paraang yan, kung sanay naman sila sa kinukumpayan, eh kakainin nila yan nang hindi sila naglalayo-layo. Ayan. Kung lumayo man yung iba dito sa gabi, pupunta sila. Pero ito, magtatatlong oras na sila dito sa labas na hindi masyadong lumalayo. Hanggang dito lang oh. Nalinis-linis nila yan. Yan. So malaking area pa rin, pero ang mahalaga eh nakuha natin yung goal natin na dito lang sila sa small area na to. Yan. Happy farming!